Ginagamit pala to pang Food Panda delivery. Pero hindi pa pala nila ito nagamit kaya nakatambak lang ito dito. At ang bilis lang din kausap ni Kuya kaya dali-dali na natin tong inuwi.
Kaya sa mga bashers namin dyan, I love you!
What's up, mga tol, at welcome back sa ating vlog, no? Habang nag-scroll-scroll tayo sa Facebook, may nakita pala tayo. At ito pala yung nakita natin, bike Foodcart. Nagustuhan ko din siya kasi mura lang siya kaya tara, puntahan natin. Dali-dali na pala akong lumabas dyan para mapuntahan natin, baka maunahan pa tayo. Kaya kung may gusto kayo, sabihin nyo na at puntahan nyo na para hindi kayo maunahan.
Sana all.
At habang nagbabike tayo, may nakita tayong nagpaparade ng mga Vespa. Kaya sana all sa kanila, ang ganda ng mga motor. Andito na pala tayo at ito na pala yung bike. Grabe, matagal na siguro ito nakatambak dito. Social, ginagamit pala ito pang Food Panda delivery. Pero hindi pa pala nila ito nagamit kaya nakatambak lang ito dito. At binili lang din daw nila ito. At busy daw kasi sila kaya walang makapagtinda. At syempre, humingi talaga tayo ng low price kasi need talaga itong i-repair. At ang bilis lang din kausap ni Kuya kaya dali-dali na natin tong inuwi. Wala talaga sa plano na bibili tayo ng ganito. Gusto lang talaga natin mag-try mag-business at umabot na tayo sa ganito. At kahit hindi man ito mag-work, at least I try. At sa mga bashers naman dyan na nagsasabi na hindi yung totoo ang ginagawa ni Eira, yung digital product ay wala kaming paki kung hindi kayo maniniwala. At sasabihin nyo naman na bakit pa ako magtitinda na kumikita na kami doon, ay syempre iba yung earning ni Eira at earning ko. At proud akong maka-experience ng ganito kasi wala namang business o trabaho na madali.
Kaya sa mga bashers namin dyan, I love you! At ito, aalis na naman tayo kasi may bibilhin na naman tayo. At grabe yung init ng panahon, ang sakit kaya magja-jacket tayo. Bike lang pala yung ginagamit ko kasi ang lapit lang ng mabilihan. At andito na nga tayo kaya ito yung bibilhin natin, guys, kasi magtitinda tayo ng fruit salad. Kaya abang-abang kayo sa mga taga Iloilo dyan. At syempre yung special lemonade natin. At ito, bumili na rin pala ako ng pinta na kulay itim para mapintahan na natin yung bike Foodcart natin. At bumili na rin pala ako ng toothbrush. Ay, paintbrush pala. At ito, umuwi na pala tayo kaagad kasi ang init ng panahon. At ito, videoan muna natin yung sarili para aesthetic ba na unsa. Nilinisan ko lang pala yan kunti at pinunturahan ko na kaagad. Plano ko lang pala nito ay pipinturahan ko lahat yung mga grills niya, ganyan. Siyempre lahat ng mga wallings niya, ganyan, ay tatanggalin natin yan at papalitan natin ng bago. At syempre bago tayo magtinda, kailangan malinis talaga to at i-renovate natin kahit hindi naman masyadong maganda, at least malinis siya tignan. Para hindi na tayo maggastos ng malaki pa. Kaya ito, kahit mainit ang panahon, ginagawa ko talaga ito para matapos kagad at makabenta na tayo. At excited din ako na makita kung ano talaga yung design na magagawa natin dito. Kaya kayo dyan, mag-start na yung kayo mag-business habang maaga pa. Huwag na kayong maghintay mamayang gabi. At habang nagpipinta tayo dito sa mainit na panahon, lumamig naman yung panahon natin dahil lumabas na din yung magandang babae natin. Si Eira talaga yung nagpapalakas ng loob natin kasi grabe talaga siya mag-support. At yan, almost 2 na pero inaantok pa rin si Eira. Oh.
Buti pa to si Leah, oh, chill lang yung bata natin, chill lang. At naubos na pala yung pinta natin kaya bibili tayo sa susunod na siguro. Kasi need namin nalabas na Eira at maggrocery na din kasi. At ito na pala yung nagawa natin, di ba? Oh, mas malinis sa tignan pag color black. At at least may nagawa na rin tayo sa for today's video. Excited na talaga tayo sa anong kakalabasan nito kaya ipapakita ko sa inyo pag matapos na rin natin to. Kaya mag-subscribe na kayo at mag-follow na kayo sa Facebook page natin para updated kayo. Ito pala yung before at ito na yung after. O, di ba may kakaiba? Pagkatapos ko palang magpahinga at naligo ako saglit at ayun, nagluto na kaagad tayo ng pagkain natin at kay Eira. Magtitimpla na pala tayo ng juice kasi ang init ng panahon at lagyan din natin ng orange juice para masarap. At ito, hindi pala natanggal lahat ng pinta sa kamay natin kasi ang tigas ng tanggalin at yun na yung bike natin, oh. Diba? Ang sarap na din mag-start, nakaka-excited din magbenta. At dito pala yung isang bike natin, oh. Ang ganda dito kasi may malaki ding parkingan dyan kaya safety yung mga motor natin o mga sasakyan. At dito dali ko na rin naluto yung pagkain ko para sabay na kaming kumain ni Eira. At ito, kakain na kami at yan lang pala yung pagkain ni Eira, hotdog lang at yung rice. Kasi kakatapos lang yung kumain ng cereal at hindi pa daw siya masyadong gutom.
So, what's up guys? Ayun o. At pupunta <laughs> pala kami sa SM kaso hindi namin magamit yung sasakyan kasi na lowbat talaga yung battery at need talaga palitan at ngayon hindi ko pa napalitan kasi busy tayo sa inaayos natin yung pangnegosyo natin kasi siyempre unahin natin yung negosyo bago to. At ngayon magsasakay muna kami ng jeep.
First time pala ni Eira na sasakay ng jeep dito kaya kinakabahan daw siya. At excited din siya. At magdi-jeep lang kami kasi ang lapit lang din ng SM dito. Diretso mo lang yung daan dito papunta na yung SM. At thankfully nakasakay ng kami at ito bus pala yung nasakyan namin. Mas maganda siya kasi aircon at malamig. At hindi din masyadong madaming tao. At first time pala to makasakay ni Eira dito. At ito dali-dali nang bumaba si Eira kasi dumating na kami.
How was it?
Ala, first time we go to the number one entrance.
First time sa number one sa SM. Eira. You just ride the bus.
It's nice, it's cool.
Nag-crave pala ng donut si Eira kaya dito kami pumasok sa Krispy Kreme at kaso lang hindi na daw available yung 1 dozen niya, bukas pa daw kaya babalik na lang kami dito bukas kasi mas makakatipid ka pag 1 dozen yung bibilhin mo. Dito kami bumili ng pagkain ni Eira sa Sbarro, isa din yan sa paborito niya. At ako dito lang ako sa Jollibee kasi nag-crave din tayo ng chicken ng Jollibee. At ito, kain na muna tayo guys at yan yung paborito ni Eira, oh. Kung makikita nyo, yan. At pagkatapos namin kumain, dumiretso na kami sa grocery kasi gabi na din para makauwi na rin tayo.
Here, Mama. Mama.
Mama. At dito nagbayad na rin kami at hindi naman masyadong madami yung grocery namin kasi may mga pagkain pa kami doon sa bahay. At ang ganda din pag nagko-commute lang kayo kasi ma-experience nyo talaga yung mga iba-ibang lugar. Tulad nitong bridge na to, first time talaga namin dito ni Eira na dadaan. At ang ganda din pala dito dadaan, no? At dyan, hindi pala kami pinasakay ng jeep dyan, hindi ko alam. Kaya ayun, tricycle na lang yung sinakyan namin. Kaya ito, pauwi na rin tayo guys, kaya let's go.
First time natin i-try tong Cheetos. Parati na ito tong makikita sa Facebook, YouTube, ganyan. So, Curious lang ako sa lasa niya. Smells like a jalapeno. Try, try. It's a cheese. No, it's not that good.
Yung lasa niya pala ay same-same lang din sa mga chichirya natin dito. Pero ang nagustuhan ko dito guys kasi nakaka-addict din yung lasa niya. At guys, hanggang dito lang pala tayo kaya thank you for watching and goodbye.